Umabot na sa labinlima ang nagreklamong nakaranas ng torture sa isang POGO sa Pasay na nag-ooperate umano bilang scam hub. dalawampu't pitong pulis naman ang sibak muna sa pwesto dahil sa umano'y kapabayaan kaugnay niyan. Nakatutok si Salima Refran.
Ganyan daw sinasaktan ang mga nagtatrabaho sa sinalakay na POGO sa Pasay.
Someone's uh, punched him on the face and then also kick his body because he never met the the target set by the management to get those clients from the uh, um, dating apps. They are required to get ten plus, ten plus clients per day.
Ang dalawa, mga ahente raw sa pinapatakbong love scam.
Naghahanap sila ng, ng mga kliyente sa love scam, especially yung mga retired, yung mga pensyonado na mga lalaki. Kailangan ma-in love itong biktima nila for five days. Ano? And then sa fourth day, nung pakikipag-communicate nila dito sa biktima nila, kailangan ma-introduce na nila sa crypto.
Ang isa namang ito, hirap na makalakad dahil sa bali sa balakang. Tumalon kasi siya mula sa gusali para makatakas. Nauna na kasi siyang tumakas sa isa pang POGO sa Pampanga, pero sapilitang kinuha para sa pogong ito sa Pasay.
Tumalon siya sa bus. Parang may nakakita ng mga ano, pulis doon. Tapos dinala siya doon sa Gala Station. Tapos doon kami, na-detain kami doon ng ano, seven days nun yata yun. Tinubos sila doon. Binalik kami dito.
Baka i-refer namin for investigation, most likely sa N B I, para malaman kung may pananag-, kung totoo ba yung kwento at kung may pananagutan ba dapat yung mga pulis dun sa Quezon City.
Sinusubukan namin makuha ang pahayag ng Quezon City Police District tungkol rito, pero wala pa silang tugon. Matinding takot raw ang dahilan kaya sinubukan niyang tumakas mula sa POGO sa Pasay.
Sa boss, baka anuhin siya. Baka bugbugin. Kung binubugbog, oh, ganun lang. Kinukuryente. Sinasampal, ganun. Pinapalo. Oh. Pag may kasalanan sila, yun binubugbog.
Samantala, samot-saring kontrabando ang diniskartehang maipasok sa gusali, tulad ng alak na inililipat sa bote ng mineral water at sigarilyong ipinasok sa lalagyan ng cup noodles.
It's not me. I don't know.
Dalawamput pitong pulis kasama ang mismong Chief of Police ng Pasay ang pansamantalang inalis sa pwesto habang iniimbestigahan.
For uh, possible uh, neglect of duty, how come hindi po nila na-detect yung uh, presence ng mga illegal activities dun sa area?
Dati nang sinabi ng P A O C na nangbigay ng paunang intelligence sa lugar ang Pasay Police. Samantala, inihahanda na ang forfeiture case para sa gusali at mga property ng POGO. Iniimbestigahan na rin ang paper trail sa pagkuha ng lisensya ng POGO.
Nais namin kausapin ang PAGCOR at ang L G U Para malaman, no, kung bakit nagkaganon, no, na parang recently lang, kinancel na yung registration nitong establishment na to, tapos after one month, nagkaroon na ng bagong registration. At makita naman natin, no, hindi naman siguro within one month magagawa lahat to.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.